Napakabigat po ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila.
Salam mga idol. Ito si Idol, Assalamualaikum.
Ako po yung magngangatngat.
Idol Robin Padilla.
At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign.
Proud kami sa'yo sa mga Muslim mga idol. Ito, supportan natin si Idol Robin Padilla mga idol.
Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema.
Abdul Aziz ang pangalan niya sa Muslim. Supportan natin ito mga idol.
Pero wag pong religion ko.
Ito ang mga tao
Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo.
ang real talaga sa Subhanahu wa Ta'ala.
Tama.
Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Ito mahalaga to sa amin, hindi ito kabastusan mga idol.
Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos.
Mga mag-pray kami itong mga sahadat mga idol.
Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya.
Ito mga idol. Yan mga idol.
Handa po kaming magpakamatay para dito.
Pinaglaban niya talaga mga supportan natin si Idol Robin Padilla mga idol.
Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo akong mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo.
Bismillah.
Huwag niyo akong siraan.
Tama. Allahu Akbar.
Yun lamang po, maraming salamat po.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tama po kayo.
Allahu Akbar.
Pero ngunit ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yon, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato.
Ito ang senator, magkikita rin tayo.